Patayin na ang PeoplesInitiative. Yan ang panawagan ni Senator ImeeMarcos sa ikalawang pagdinig ng Senado sa isyu ng umano'y bayaran ng pirma para amyendahan ang konstitusyon. Marami ang lumutang na testigo at ang iba binayaran pa raw ng isang party-list para magpa-signature campaign. Live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel?
Jiggy, mas maraming testigo nga ang dumalo sa ikalawang pagdinig ng Senado para sa umano'y bayaran ng pirma para sa PeoplesInitiative dito sa Davao City. Karamihan sa kanila, iisa lang ang sinabi. Bayaran para kumalap ng pirma at pinangakuan ng ayuda para naman sa kanilang mismong pirma. Hindi napigilan ng maulang panahon sa Davao City ang pagpapatuloy ng public hearing ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation kaugnay sa bayaran umano kapalit ng pirma para sa PeoplesInitiative. Kumpara sa iilang testigo nitong Martes, mas marami at puro taga Mindanao ang humarap na witness sa hearing kanina. Unang sumalang ang mga taga Davao del Norte sa pangunguna mismo ni Governor Edwin Jubahib na umattend via Zoom dahil sa matinding baha sa kanilang probinsya. Dito niya ipinakita ang mga form na pinakalat daw sa kada barangay. Pero wala raw kamalay-malay ang mga residenteng pumirma dahil pinangakuan lang sila ng ayuda na hindi naman daw nila natanggap.
Dito po sinasabi na lahat na mag-sign dito, sila din po ang mga beneficiary sa mga AICS program from DSWD or DOLE Tupad program.
Kaparehong signature gathering din ang nangyari sa Davao City. Sa Barangay Agdao, binayaran pa raw ang ilang kawani ng barangay kapalit ng 250 na pirma. Pinondohan umano ito ng puwersa ng Bayaning Atleta o PBA Party List ni Congresswoman Migs Nograles.
Bakit nagkaganito? Pabigla-bigla ang mga papel na to. Kaya nga, kinonfiscate ko dahil hindi talaga ito nagadaan sa insaktong proseso. Biktima man lang din yung mga trabahante ko sa barangay, ma'am, compensated with 4,000 pesos.
Ang isa sa mga coordinator ng PBA Party List namigay pa raw ng stub kapalit ng pirma. Aminado siyang walang masyadong alam sa hawak na forms dahil napag-utusan lang daw siyang mangalap ng pirma kapalit ng pangakong ayuda ng DSWD.
Pag once nakapirma yung tao, bigyan ko daw ng ganito po, AX. And then, first time ko nakarinig ng AX kasi more on ano, ayuda, ganun naman ang na ano, Yes.
Ayuda.
And then that's why, ang sabi ko sa mga napag-utusan ko po, na sabihin mo na lang na assistance.
Pinaintindi mo sa kanila na PeoplesInitiative, hindi?
Ang sabi ko lang po is ano, may baguhin lang sa saligang batas. Kasi yun lang ang sabi sa akin po.
Sinusubukan pang kunin ng News 5 ang panig ni PBA Party List Representative Nograles. Pero sabi ng COMELEC, pwede namang bawiin na ang mga pirma.
Pag may mag-recall, sir, hihingan namin ng affidavit just to make sure na nire-recall na niya yung signature niya
Sa isang pahayag naman, binatikos ni House Majority Leader Manix Dalipe ang pagdinig ng Senado sa Davao City. Ipinatigil naman na raw kasi ng COMELEC ang lahat ng proceedings ng People's Initiative kaya wala nang saysay ang pagdinig ng Senado. Mukhang hindi na rin daw interesado ang ibang senador sa pagdinig, lalo't bigo raw si Senator Imee Marcos na siyang chairman ng komite na patunayan ang sinasabing bayaran sa pangangalap ng pirma.
Nako, patayin na natin itong PI na ganito. Umpisahan natin ng maayos. Yun nga yung Resolution 6, balikan natin yan, aralin natin to, magpasa tayo ng maayos na batas na nagtatakda ng pamamaraan na maayos. Bawal ang suhol. Talagang hindi for sale ang kaluluwa at budhi ng Pilipino.
Jiggy, bukod nga doon sa 4,000 to 6,000 na alok doon sa ilang residente kapalit ng kanilang pirma, may mga umamin din na umabot pa sa 10,000 yung naging offer sa kanila kapalit nga nung paglagda doon sa PIO People's Initiative Form. Ngayon, may nangakuha rin tayo na impormasyon na yung ilan sa kanila ay sinuhulan pa na i-forge o kopyahin na lang o dayain yung mga pirma ng ibang mga residente sa kanilang nasasakupang barangay. Sa ngayon, kinuha na ng Senado yung lahat ng ebidensya para nga matuldukan na ang usapin dito sa People's Initiative. Jiggy.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.